Dahil mahilig tayo sa sili. Guys, ngayon ay magluluto tayo ng ginataang tulingan. Ito muna, nilalagay ko muna siya sa ilalim ng mga lamas. Lagay natin yung isda para naman siya maano yung ating ano. Itong tulingan. Tagal ko na gusto tong gawin tulingan na to, pero lagi na lang napupospon. Kaya ngayon, magagawa na natin yung ating ginataang tulingan. Yan. Ang ano natin dito, paksiw muna natin siya bago natin lagyan ng gata. Kasi yan naman talagang pinakamasarap sa ginataang tulingan eh. Papaksiwin muna natin bago natin lagyan, diba? Yan, lagay na natin yung ating luya. May luya na siya sa ilalim, bawang. Sa ilalim nilagay na rin natin ating sibuyas. Kailangan kasi paksiw muna natin siya bago natin siyang lagyan ng gata. Lutuin muna natin siya sa suka kasi ano to siya eh, tulingan. Ayan na siya ngayon, lagyan na natin siya ng mga rekado. Yung ano, timplahan natin siya. Ngayon natin bitchin. Asin. Paminta. At yung ating suka. Tama na yung suka natin, konti lang. Ngayon, sindihan na natin yan. Takpan natin. At sisindihan pa. Abutin natin kumulo bago natin lagyan ng gata. Ayan siya. Ngayon, lagay na natin yung ating gata. Siyempre, nasa abroad tayo kaya gata in can. Ayan, lagay na natin yung ating gata. Sarap nito.
Ayan na. Ay, tas lagyan natin ng sili. Maganda to pag may down-down, kaso wala tayong down-down, kaya yan lang. O, diba? Ginataang tulingan. Wait na lang natin yan siya. At ating paano yung gataan. At tayo'y kakain. Exercise muna bago kumain. Ating ginataang tulingan. Yan, di pa yan. Ano pa na natin medyo marami-rami pa sabaw. O, di ba? Mapaparami naman kain natin ito ngayon. Kain na tayo. Yung talong. Sili. O, diba? Sarap. Kain. Ayan na yung ating yan. Ginataang tulingan. Siyempre yung kanin. In Jesus' name, amen. Kain. Itong ginataang tulingan. Siyempre, masarap kumain pa nagkakamay tayo, di ba? Kamay tayo. Yung ating talong, wala tayong ano, sarap sana kung mayroon tayong ano tawag doon? Pechay, pero okay na yun. Masarap talaga pag lutong bahay.
Mainit.